Hello guys, nagpahinga muna si Manang Marites. Kay pobre. Na pobre nga vlogger. Pawis na pawis. Dagi, dagi. Sa taman na mga munggos. Kay daghang sagbot. Have a blessed Saturday, guys. Bisan dili ta sikat na vlogger, mag tiyaga, magsipag pag-vlog. Kahit hindi kami sikat, kahit hindi ako sikat, hope ano ko yo, mag like and share ng vlog ko. Daghang kog pawis na mula na akong naong. <laughs> Ana gud niyang pobre. Magantos. Kay pobre raman. Lagi among tanom dire na munggos, guys. Napod dito sa uban, kulang og nanurok. Kaya sige. Magiho kung way trabaho sa regular job, Saturday, Sunday. Kahit sa Monday to Friday, pag may time nagigiho. Mao pobre. <laughs> Pobre nga vlogger, Marites Kim, subscribe, like and share. Dili na nako habaan, guys, ang akong pagsulti kay boring man. <laughs> Boring man nga vlog. <laughs> So hanggang dito na lang, subscribe, like and share. Hope magustuhan nyo. Kukuk dulo, mani kuduk sa iyo. <laughs> Bye bye.